Mayroon akong pinadeliver dito mga kamister ko. Yung aking opisina. Yung container van. Biro lang. <laughs> Sa engineer ko yan mga kamister ko. Bali, nilipat na dito kasi tapos na yung isang site. Lipat na dito. Bali, pipisto dito yan. Kaya lang, bukas na namin ayusin. Bubuhatin lang ng bakoto ang van, yung container van, ilagay dyan sa bandang unahan. Engineer, makitulog sa ano mo ha, office mo ha. <laughs> Yung office. May aircon kasi yan oh. Pero tinanggal muna andun sa barracks. Kaya empty siya oh. Bali ilalagay na lang yan sa ano, sa Lunes. Time check tayo mga kamister ko, alas 12 na ng gabi. Bali yung bako na bumuhat niyan, naiwan doon sa kung saan siya galing. Ngayon, pag naibaba nitong isang bako, babalikan ulit niyang step loading yung bako doon at ibabalik niya dito. Kaya bukas o mamaya nandito na yun ng ano, yung bako na yon. Bali ang bako dito ay apat, isang ito malaki, at saka isang maliit, at saka isang malaki ulit, at saka yung ibabalik mamaya. So apat sila lahat dito.
Ayun o. Ayun o. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Wow, may nakasakay pa sa taas oh. Ah, eh, ah, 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 eh, ah. Ah, eh. Ah, eh. Ah, okay. Ah, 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 eh. Wow! <laughs> Oh, dala mo na. Dito! To! To! Kayang kaya. Okay. Okay. Ah, ang galing. Basic. Babalikan naman ng safe loading yung bumuhat ito doon sa ano, sa Manila. Itong area namin mga kamister ko sa hindi nyo alam, eh, Pasay po ito. So sa mga vlog ko pa naman eh nakalagay naman yan ay Pasay. So ayan na. Ayan ang opisina ni engineer. Ayan. So maraming maraming salamat sa nakarating sa dulo ng video ito. Maraming maraming salamat. Thank you for watching mga kamister ko. I love you all. Good night.